Hello guys, for today's video, share ko lang, no. So, after almost 12 years na wala akong contact sa ex ko, which is tatay ng mga anak ko. Yesterday, I decided to contacted him again. Di para sa akin, kundi para sa mga anak ko. So, kinontak ko siya kagabi. Nag-chat ako doon sa asawa ng sister niya, which is kasama niya sa work. Kasi, hindi ko alam kung may cellphone ba siya or may FB ba siya, I don't know. Pero dati may communication sila sa mga anak ko, pero binlock ata nung bago niyang pamilya. And then, naka-decide ako na kailangan may participation din siya sa pangangailangan ng mga anak niya. So, I realized na hindi dapat ako lang maghirap. Kaming dalawa ang gumawa ng mga bata, nasarapan kami pareho. Tapos ako lang maghirap. Ayoko naman talagang pahirapan din siya na hingian ng sustento sa halagang di niya kaya kasi alam ko rin naman nagipit siya. Gusto ko lang na kahit papano may ambag siya sa pinansyal na pangangailangan ng mga bata, kahit pang baon-baon lang sa school. Tapos piniim ko siya, piniim ko yung bayaw niya, sabi ko, pakisabi kay ganito, sa tatay ng mga anak ko, na ang tagal kong nanahimik, ang tagal kong hindi humingi ng suporta. Sana naman ngayon, maisipan niya nang magbigay para sa mga anak niya. Sabi ko sa kanya, huwag niya na ako hintayin na makauwi ako ng Pilipinas. Kasi once makauwi ako ng Pilipinas next year, tapos wala pa rin siyang ano sa anak niya, mga anak niya sa akin, dadaan ako ng Maynila, magpapatulpo ako, kakasuhan ko siya ng VAWC sa pag-abandona niya sa mga anak ko more than 11 years, almost 12 years. Na wala siya ni pisong naibigay sa mga anak ko. Sabi ko sa bayaw niya. Tapos kailangan niya akong kausapin, tawagan niya ako, kontakin niya ako. Kailangan niya nang magbigay sa mga anak ko. Huwag niya nang hintayin na umabot pa kami sa VAWC. Kasi pag umabot kami doon, tabla-tabla na, damay-damay na, papakulong ko siya sa pag-aabandona niya sa responsibilidad niya sa mga anak ko, which is ipapabawsi ko siya. Yun ang sabi ko. <laughs> So nun, chinat ko nun gabi, kanina umagang-umaga, siguro ano ditong oras, 12, nga 12 dito or 1 AM dito. Which is alas 6 mahigit or alas 6 mahigit sa atin kasi mga 1 AM mahigit na dito. So ayun, tumawag sa akin. Tapos nung tumawag, nagtaka ko siya. Siya yung nakausap ko. Sabi niya, kinontak niya daw ako, hinahanap na daw ako para masustentahan yung mga bata. Sabi ko, ano, hinahanap mo ako? Hindi mo ako mahanap? Alam mo yung buong pangalan ko, pwede mo akong i-search sa Facebook, makikita mo ako agad. Sabi ko, alam mo yung pangalan ng mga anak mo, may mga Facebook sila, makikita mo sila agad, pero hindi mo ginawa.
Kung hindi ako magagalit, hindi ka magpaparamdam, sabi ko sa kanya. Naintindihan ko, yes, na may pamilya ka at yung pamilya na yon, yun ang pinakasalan mo. Okay, fine. Wala akong pakialam doon kasi may pamilya na rin ako ngayon. Pero hindi obligasyon ng partner ko ngayon ang buhayin ang mga anak mo. Sabi ko, obligasyon mo bilang tatay na kailangan mo ring magsuporta sa mga anak mo. Hindi ako nanghihingi ng malaking halaga. Hindi ako nagdidemand ng malaking halaga. Ang gusto ko lang, may partisipasyon ka sa pangangailangan ng mga bata. Whether malaki or maliit halaga, it's okay. At least meron. Hindi ka ba nahihiya? Sabi ko sa kanya, hindi ka ba nahihiya? Malalaki na yung mga anak mo. Grade 8, grade 7 na. Birthday, graduation, Christmas, ni wala kang ambag. Sabi ko sa kanya. Tapos, hindi ka ba nahihiya pag darating yung time na magmi-meet kayo, na malalaki na sila? Tapos wala man lang silang maalala na pangyayari na may binigay ka sa kanila. <laughs> Di ba? Sabi ko, pasalamat ka, ako bilang nanay, mabait pa ako nito. Kasi wala akong sinasabing masama sa mga anak mo tungkol sa'yo. Lagi kong sinasabi na yung tatay nyo nandoon sa malayo, may pamilya na siya. Baka kausap nyo siya sa tamang panahon. Pag ready na siya, ready na kayo. Pero alam ko mahal kayo ng tatay nyo. Yun ang lagi kong sinasabi sa mga bata. Hindi ako nagsasabi na yung tatay nyo ganito, ganyan, yung tatay nyo ganun, ganun. Hindi, hindi ako ganung nanay. Lagi ko pa rin pinapanatili na once na mag-usap yung mga bata at saka yung tatay nila, ay nandun pa rin yung respeto nila bilang tatay nila yun. Although nakita ko yun ngayon. Kasi nag-group call kami, nakausap niya yung youngest ko, which is si Kate. Pagkasagot ni Kate, sabi agad ng bata, "Papa, kumusta ka na?" Ganun, ang ganda ng ngiti ng anak ko. "Kumusta ka na, Papa?" Yan, yan. Tapos sabi pa ng anak ko, "Papa, oh, magkakulay tayo," which is <laughs> masyadong ano yung kulay nila, parehas. <laughs> Yan, so ayun, parang natuwa ako kasi kahit papano, gusto ko yung ganong moment na kahit malayo yung tatay nila, pinabayaan sila, nagpatuloy pa rin yung respeto at pagmamahal nila bilang tatay nila yon. Sabi ko sa kanya, hindi ko inaalis yung karapatan mo bilang ikaw yung tatay ng mga anak ko. Pero sana, sana, magbigay ka, mag-ambag ka sa pangangailangan ng mga anak mo. Hindi ako nagdidemand ni ganitong halaga, ni ganitong petsa, ni ganitong buwan, etc., etc. Kung kaya mo ngayong buwan, magbigay ka. Kung kaya mo ganitong halaga, ibigay mo. Kung hindi mo kaya, bawasan mo. Huwag mong ipilit yung hindi mo kaya. Yun ang sinasabi ko. Sabi ko, pantayin mo yung mga anak mo. O kahit nga hindi mo ipantay sa mga anak ko, kahit yung sa kanila, medyo malaki, sa mga anak ko medyo mababa, okay lang. Kasi ako nang pupuno sa kulang. Pero at least may maikwento ako sa mga anak mo. Sabi ko doon sa ex ko, at least may maikwento ako sa mga anak mo balang araw na pag yung pag-iisip nila is talagang maintindihan na nila Na bakit ganito si Papa, may maikwento ako na masasabi ko sa kanila na kasi ganito anak, ano, nagbigay naman yung papa nyo noon, di naman kayo pinabayaan, ganito, ganyan. Sabi ko sa ex ko, sasabi ko sa kanya, eh ano ngayon, anong ikukwento ko sa kanila? Paano pag tumanda ka na at kailangan mo na sila? Tapos magkaharap-harap kayo, tapos ano? Ano sasabihin mo sa mga anak mo? Malaki na pala kayo mga anak. Tapos di ka nahiya. Lumaki silang wala kang ambag. So yun ang sinasabi ko doon sa ex ko. Which is yung ex ko naman talaga is, yun, doon lang din ako proud sa kanya. Naghiwalay kami. Yes, mga almost 2 years lang kami mahigit nagsama. Tapos naghiwalay kami. Ni sigaw sa akin, ni kurot, ni masamang salita, wala akong narinig sa kanya. Which is mabait talaga yung ex ko na yun noon. Ang problema lang sa kanya, mama's boy, umaasa sa nanay. Pangalawa, mabisyo, naninigarilyo, umiinom, mabarkada. Yun, yung uuwi na ng madaling araw dahil kasama yung barkada. Yun yung problema sa kanya. Pero tungkol sa pananakit, paninigaw, no, hindi yan nangyayari sa amin kasi mas ako pa yung matapang. Ano, kilala nyo naman ako. Ba, ang tapang-tapang ko, charot. <laughs> Hindi ako papayag na api-apihan ako ng kahit kanino o kahit sino. Kaya, yun lang yung pinag-aano ko sa kanya. Mabait naman siya na asawa noon, pero yung hindi pa siya talaga matured enough para ma-realize na yung mga responsibilidad niya until now. Di ba? Tapos tatawa-tawa lang siya sa akin sa video. Sabi niya, ang bait mo pa rin kasi hindi mo pa rin ako dinimanda, hindi mo pa rin ako inaaway. Sabi ko, ba't naman kita aawayin? Ang gusto ko lang naman is may ambag ka, yun lang. Tapos ayun, nangako si ex na magbibigay daw siya this month sa mga anak niya. Sabi ko, kahit yung lalaki lang na anak, yung panganay lang yung suportahan mo dahil yung pangalawa, yung babae, kaya ko suportahan yun mag-isa. Tapos nandun yung pinsan ko, tinutulungan din ako. Tapos minsan yung partner ko ngayon tumutulong din. So, kahit yung si panganay lang ang suportahan mo kasi nandun siya sa lola niya, mas kailangan niya yun. Sabi ko ng ganyan. So ayun na nga ako si ex na magbibigay daw siya this month. So ito lang, mga single mom dyan. Wag at wag kayong papayag <laughs> na maitsupwera yung mga anak ninyo. Imagine ninyo na lang na kaya nating gumawa ng paraan. No, isipin nyo na lang, kaya nating gumawa ng paraan para mapa-amo sila. Ipabawsi nyo. <laughs> Tignan natin kung di sila matakot pag pinabawsi mo na. Di ba? Yun lang. Basta. Ang tapang ko today. Charot.